Sa kasalukuyan, may mga ulat na ang gobyerno ng Iran ay nakikipag-usap sa Saudi Arabia upang hikayatin ang Israel na itigil ang mga banta nito laban sa Iran. Ang mga pag-uusap na ito ay naglalayong maiwasan ang isang potensyal na digmaan na maaaring magdulot ng malawakang kaguluhan sa rehiyon at maging sa buong mundo. Ayon sa mga ulat mula sa C N N, umaasa ang Iran na makakatulong ang kanilang mga kaalyadong grupo tulad ng Hezbollah, Houthis at Hamas kung sakaling hindi na mapigilan ang Israel. Ang mga grupong ito ay kilala sa kanilang matibay na suporta sa Iran at maaaring maging mahalagang bahagi ng kanilang depensa. Sa kabila ng kanilang mga pagsisikap, nag-aalala ang Iran dahil sa tila paghina ng Hezbollah dulot ng patuloy na airstrikes mula sa Israel. Ang sitwasyong ito ay nagdudulot ng pangamba na maaaring mawala ng kakayahan ang Hezbollah na lumaban kung magpapatuloy ang ganitong kalakaran. Samantala, ang Estados Unidos ay patuloy na nakikipag-ugnayan sa Israel upang hikayatin itong huwag atakihin ang mga nuclear facility ng Iran at mga planta ng langis. Ayon kay President Joe Biden, ang patuloy na pag-atake at gantihan sa pagitan ng Israel at Iran ay walang magandang maidudulot, kundi pagkawasak at kawalan ng pag-asa para sa mga tao sa rehiyon. Bagamat pabor ang Amerika sa pagganti ng Israel, nais nilang maiwasan ang mas malawak na kaguluhan. Isang mahalagang punto na lumitaw sa pag-uusap nina Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu at Biden ay ang pangangailangan para sa proportionality o tamang sukat ng pagtugon mula sa Israel. Ito ay isang indikasyon na kahit may matibay na alyansa, may mga limitasyon pa rin ang Estados Unidos pagdating sa mga aksyon ng Israel. Ang takot ng mga bansa sa Gulf tulad ng United Arab Emirates at Bahrain ay nakatuon sa posibilidad na kung sakaling umatake ang Israel sa mga planta ng langis, maaaring magdulot ito ng pandaigdigang kakulangan. Ang langis ay isang pangunahing yaman, hindi lamang para sa rehiyon kundi para rin sa buong mundo. Kung mangyari ito, tiyak na magkakaroon tayo ng mas malalim na krisis pang-ekonomiya. Sa kabila ng matibay na ugnayan nila ng Amerika, tila kumikilos si Netanyahu nang hindi kumukonsulta ng maayos. Halimbawa, noong nakaraang buwan, isinagawa ng Israel ang malawakang pag-atake laban sa mga kagamitan ng Hezbollah at nagresulta ito sa pagkamatay ni Hassan Nasrallah, isang lider na kilalang pabor sa kapayapaan. Ang mga ganitong hakbang ay nagiging sanhi ng pag-aalinlangan hindi lamang sa Iran, kundi pati na rin sa Estados Unidos tungkol sa tunay na layunin ni Netanyahu.
Nagbigay din si Yoav Gallant, ang Israeli Minister of Defense, ng babala tungkol sa magiging tugon nila laban sa Iran. Ayon sa kanya, hindi magugustuhan ng Iran ang kanilang gagawing aksyon at ito ay magiging mapaminsala at nakakagulat. Ang pahayag na ito ay nagdadala ng karagdagang tensyon dahil nagmumungkahi ito na maaaring mayroong mas malalim na plano si Israel kaysa inaasahan. Dahil dito, nagbigay naman ng kasiguraduhan ang ibang Arab states tulad ng Qatar, Saudi Arabia at United Arab Emirates na hindi sila tutulong o makikialam kung sakaling umatake ang Israel. Nagbabala rin ang Iran na anumang bansa o estado na tutulong kay Israel ay isasama nila bilang target kapag sila ay rumisbak. Ito ay nagpapakita kung gaano kalalim ang hidwaan at kung paano ito maaring umabot hanggang sa ibang bansa. Sa kabila ng lahat ng ito, naniniwala ang Estados Unidos na hindi papasok si Iran sa isang malawakang digmaan laban kay Israel dahil alam nitong mas marami silang kaalyado. Gayunpaman, naninindigan pa rin ng Iran na si Netanyahu ang pangunahing dahilan kung bakit patuloy ang gulo at tensyon sa rehiyon. Isang mataas na opisyal ng Iran ang kamakailan lamang ay bumisita sa Saudi Arabia upang talakayin ang mga usaping may kinalaman sa kapayapaan sa rehiyon. Ayon sa mga ulat, hiniling ng Iranian diplomat na maging tagapamagitan ng Saudi Arabia upang mapigilan ang lumalalang tensyon sa rehiyon. Ang dating Iran na kilala sa kanilang pagiging maangas at walang takot ay tila nagiging mas mapagpakumbaba, nagiging mas bukas sa pakikipag-ugnayan at halos nagmamakaawa sa mga kalapit na bansa sa gitnang silangan na tulungan sila. Ang pakikipag-usap ng Iran sa Saudi Arabia ay isang malinaw na senyales na hindi nila kayang harapin ang Israel ng mag-isa. Sa halip, ginagamit nila ang impluensya ng Saudi Arabia upang mapababa ang tensyon at maiwasan ang isang ganap na digmaan. Sa kabila ng kanilang matagal na hidwaan, tila may pag-asa pa rin na maayos ang kanilang relasyon sa pamamagitan ng diplomasya. Gayunpaman, nagbigay ng babala ang Iran sa Saudi Arabia. Kung sakaling tumulong ito sa Israel, sinabi nilang aatakihin nila ang Saudi gamit ang kanilang mga kaalyadong grupo mula sa Iraq at Houthi ng Yemen. Ang ganitong pahayag ay nagpapakita ng lalim ng hidwaan at ang posibilidad ng mas malawak na labanan. Kamakailan si Abbas Araghchi, ang ministro ng Ugnayang Panlabas ng Iran, ay bumisita sa mga bansa sa Gulf kabilang ang Saudi Arabia at U A E. Layunin niyang ipaalam ang posisyon ng Iran hinggil sa mga isyu sa rehiyon.
Malinaw na ipinahayag ng Iran na anumang tulong na ibibigay sa Israel, lalo na kung ito ay may kinalaman sa paggamit ng himpapawid para sa pag-atake laban sa kanila, ay ituturing nilang isang pag-atake. Ayon sa mga opisyal ng Iran, ang mga ganitong aksyon ay maaaring magdulot ng malubhang paghihiganti mula sa Tehran at posibleng mag-udyok ng digmaan sa buong rehiyon. Tinawag din nila itong hindi katanggap-tanggap at sinabi nilang anumang kooperasyon laban sa kanila ay magreresulta sa pinagsamang paghihiganti. Ang mga bansa mula sa Gulf Cooperation Council, G C C, ay nag-aalala tungkol sa posibilidad na masangkot sila sa isang digmaan. Nais nilang manatiling neutral at iwasan ang direktang pakikipaglaban kay Iran, lalo na dahil sila ay madaling maapektuhan ng mga pag-atake mula dito. Ang mga bansang tulad ng Saudi Arabia at U A E ay hayagang nagsabi na hindi nila hahayaang lumipad ang mga eroplano ng militar ng Israel sa kanilang teritoryo. Aktibong nakikipag-ugnayan ang mga bansang ito sa Estados Unidos upang pigilan ang anumang paglala ng sitwasyon na maaaring magresulta sa pag-atake laban sa imprastruktura ng Iran. Natatakot sila na ang ganitong aksyon ay maaaring magdulot ng paghihiganti laban sa kanilang sariling mga pasilidad, lalo na ang mga pasilidad ng langis. Sa kabila ng tensyon, patuloy ang pakikipag-usap ng mga bansa mula sa Gulf at mga opisyal mula sa Estados Unidos upang hikayatin silang pigilan si Israel mula sa paggawa ng agresibong hakbang laban sa Iran. Binibigyang diin nila ang pangangailangan para sa diplomatikong solusyon kaysa labanan. Sa mga kamakailang pagpupulong, parehong binigyang diin ng mga opisyal mula Iran at Gulf States ang kahalagahan ng pagkakaisa upang harapin ang mga panlabas na banta, partikular mula kay Israel. Layunin nitong tiyakin na lahat ay mas nakatuon sa kapayapaan kaysa digmaan. Sa madaling salita, ipinahayag ng Iran na gaganti sila kung sakaling tumulong ang mga bansa mula sa Gulf kay Israel. Sa kabilang banda, natatakot naman ang mga bansang ito na mahulog sa gitna ng digmaan kaya't sinisikap nilang pigilan ang Estados Unidos at Israel mula gumawa ng hakbang na maaring magdulot ng kaguluhan. Sa nakaraang taon, ang relasyon ng Iran at Saudi Arabia ay dumaan sa makabuluhang pagbabago, lalo na matapos ang kasunduan na pinangunahan ng China noong Marso dalawampu't tatlo. Ang kasunduang ito ay nagbigay daan sa muling pagbabalik ng diplomatikong ugnayan matapos ang pitong taong hidwaan. Ang pagkakaroon ng bagong kasunduan ay naglalayong ayusin ang mga hindi pagkakaintindihan batay sa mga internasyonal na alituntunin at mga nakaraang kasunduan mula pa noong isang libo siyam na raan siyamnapu't walo at dalawang libo't isa.
Ang kasunduan ay nagbigay diin sa pangangailangan ng parehong bansa na bawasan ang tensyon at umiwas sa karagdagang hidwaan. Sa ilalim ng bagong kasunduan, nagkasundo ang Iran na itigil ang pagsuporta sa mga Houthi, rebelde sa Yemen, habang ang Saudi Arabia naman ay nangako na hindi na magtataguyod ng mga militanteng grupong Sunni na nag-ooperasyon sa Iran. Sa kabila ng mga hakbang na ito, nananatiling maingat ang bawat panig at may mga pagdududa pa rin tungkol sa tunay na intensyon ng bawat isa. Isang mahalagang salik na nag-ambag sa muling pagbuo ng ugnayan ay ang patuloy na krisis sa Gaza. Matapos ang pagsiklab ng digmaan, nagkaroon ng unang tawag si Iranian President Raisi at Saudi Crown Prince Mohammed bin Salman kung saan kanilang tinalakay ang pangangailangan para sa pagkakaisa sa Islam at pagwawakas ng karahasan laban sa Palestine. Ang pagtawag na ito ay nagpapakita ng pagnanais ng parehong bansa na makipagtulungan sa kabila ng kanilang mga nakaraang hidwaan. Sa kabila ng mga positibong hakbang, may mga hamon pa ring dapat harapin. Ang patuloy na pakikipag-ugnayan ng Iran sa mga grupong militanteng kaalyado nito at ang pakikipagsabwatan nito kasama ang Russia ay nananatiling banta para sa Saudi Arabia. Sa kabilang banda, patuloy na binabantayan ng Riyadh ang mga aksyon ng Tehran upang maiwasan ang anumang posibleng pag-atake o destabilization sa rehiyon. Sa huli, ang sitwasyon ngayon ay puno ng komplikasyon at panganib. Ang anumang maling hakbang mula sa alinmang panig ay maaaring magdulot hindi lamang ng lokal kundi pati pandaigdigang krisis. Umaasa ang lahat para sa isang mapayapang solusyon kaysa isang digmaan na tiyak na magdadala lamang ng mas maraming pagdurusa at pagkawasak. Nakasalalay dito hindi lamang ang kapayapaan, kundi pati na rin ang seguridad at kaunlaran, hindi lamang para sa Middle East, kundi para rin sa buong mundo.